Idol, kain tayo mga Tulong natin mga Idol, ulo ng baka. Vlogger na kilala sa kanyang mukbang videos, pumanaw matapos kumain ng buong ulo ng baka. Ang buong pangyayari, alamin. Kilala ang vlogger na si Bums Apatan mula sa Indian City dahil sa kanyang mukbang videos. Sa kanyang mga contents, makikita kung paano niya kainin ang iba't ibang putong batok dishes o yung mga pagkain na may mataas na kolesterol na posibleng maging sanay ng heart attack o stroke. Kamakailan lamang na pagdesisyonan ni Dom's na kumain ng buong ulo ng baka bilang kanyang susunod na content. Ngunit, lingid sa kanyang kaalaman, ito na ang pinahauling video niya. Ano nga bang nangyari sa mukbag content creator na ito? Tara, alamin natin. Ayon sa kanyang kapatid na si Leia Apatan, umalis lamang ng bahay si Doms matapos gawin ang kanyang video kung saan kumain siya ng pinalambot na ulo ng baka na may kasamang kanin at suha. Makalipas ang ilang oras, nakatanggap ang kanyang pamilya ng hindi inaasahan at nakakabahalang balita. Inatake si Doms agad na dinala sa ospital ang vlogger. Sumailalim siya sa iba't ibang test at doon na lamang may dalawang dugo sa kanyang utak. Ililipat pa sana siya sa ibang ospital para sa surgery ngunit sa kasamang palad. Nawiya na siya ng buhay. Naging ang nakakalukot na pangyayaring ito na bagamat nais nating maghandog ng kakaiba at nakakaaliw na content sa social media, dapat pa rin nating gawing prioridad ang ating kalusugan at kaligtasan. Tandaan, tunay niyang ang lahat ng sobra ay nahahasama at minsan nakakamatay pa. Ikaw, ano ang reaksyon mo sa pagpano ng content creator na si Dongs Apatan?